This video guys, i-review naman natin itong Ninja four hundred. So maraming na, mga followers natin na ng Kawasaki Ninja four hundred. So ngayon, alamin naman natin kung ano nga ba yung meron sa motor nito at magkano nga ba yung presyo kung gusto niyo kumuha sa Kawasaki ng Ninja four hundred. Engine specs pala ng Ninja four hundred guys is liquid cooled, four stroke, parallel twin at dual overhead cam, eight valves, fuel injected at meron itong three hundred ninety-nine c c. Kaya mabot naman kanyang horsepower sa forty-eight point three horsepower at ten thousand R P M. At ang Newton meter naman niya is thirty-eight point zero Newton meter at eight thousand R P M. Ang speed naman ay six speed na ito with return. Curb weight naman ito, yung bigat ng motor na ito, one hundred sixty-seven kilograms. Okay guys, unahin natin agad yung kanyang unahan. Kitang-kita natin na napaka-sharp ng kanyang unahan. It looks sporty talaga itong motor na ito dahil pang sports bike nga naman talaga yung Kawasaki Ninja four hundred. At yung kanyang headlight dito sa unahan is gumagamit nito ng full L E D at meron tayong visor dito sa harapan para sa windbreaker. Ito yung kanyang style ng kanyang side mirror dito sa harapan. Na-adjust yan guys. Pwede siyang i-adjust. At ito naman yung kanyang turn signal light dito sa harapan. So built-in na siya. Iwas talaga ito sa sagi. At dito naman sa kanyang fender is minimal lang siya at napaka-astig. At meron din tayong makapal na front shock. Pansin natin. At yung wheel mags naman natin, iba rin yung kanyang design. Ayan, napakaganda. Check natin yung kanyang size. Ito pala yung kanyang rotor disc. Ayan, napakaganda ng kanyang disc dito sa harapan. Naka-A B S na ito guys. At kita naman natin dito, ito naman yung Nissin, yung kanyang caliper dito sa harapan. At ayan, napakakapal ng kanyang front suspension na telescopic fork. Hindi siya inverted guys ha. Hindi siya inverted. Ayan. At yung size naman dito sa harapan niya guys is check natin. Ano ba yung brand nito is Dunlop guys. At yung size naman niya one ten by seventy R seventeen N. Yan yung kanyang size dito sa harapan niya sa gulong. So tubeless na yan guys. Pagdating dito, tubeless yan. Dito naman tayo guys sa kanyang likod. Likod muna tayo. Pagdating dito sa likod guys, ayan, naka full L E D na tayo at iba yung kanyang design. Ayan, napakaangas. Napakaangas na L E D type at sharp edges dito sa kanyang likuran sa pinakadulo. At dito naman sa kanyang turn signal light, kita natin nakalabas yung turn signal light. So ito, prone talaga tumasagi kapag ganito. Mas maganda sana kung naka built-in, no? Mas maganda. So kita natin bulb type yung kanyang turn signal light dito sa likod. At ito naman yung kanyang lagay ng plate.
So meron din siyang plate light at reflector. Dito naman sa kanyang gulong sa likod, Dunlop rin yung kanyang brand at ang size naman niya is one fifty sixty R seventeen. Ito naman sa kanyang likod na rear brake, kita natin na meron na rin itong A B S. So dual channel A B S na ito guys, itong motor na ito. At Nissin rin yung kanyang brand. Siyempre mahal ang motor, dapat mahal rin yung pyesa na nakakabit dito. At napakalapad din ng kanyang gulong dito sa likuran. Ayan o, sobrang lapad, napakastig. Ito naman yung kanyang exhaust pipe dito. Kita nyo, medyo bulky yung kanyang exhaust. Siyempre four hundred c c. At napakaangas din ng kanyang tunog nito guys. Yan, so ito yung engine niya. At kita naman natin kanyang sign, glossy. Pero dito, rough na siya. Hindi na siya glossy. Pagdating sa kanyang tangke, ayan, napakalaki ng kanyang tangke. Yun o, napakaganda. Lalo na kung chicks guys yung i- iangkas mo dito. Ayan o, dito yung back ride mo. Dito ka nakasakay yung driver. So pagdating naman sa kanyang panel gauge guys is gumagamit ito ng digital tsaka analog type. Ayan, so meron tayong analog tsaka dito yung digital. At pagdating naman dito sa harapan niya, kita nyo napakastig rin. Tapos shutter key naman yung kanyang ignition. Ayan. Dito naman sa kanyang yung kill switch, starter. Meron tayo ditong high and low, signal light, busina. Tsaka meron tayong pass switch. Ayan. Pass switch. Napakalambot ng kanyang <laughs> clutch guys. May slipper clutch kasi ito. Kaya sobrang lambot. Napakaganda. four hundred c c. Rear suspension niya, gumagamit ito ng monoshock. Pero di ko lang alam kung adjustable ba to. Pero hindi siya adjustable. Siguro pwede mo siya ma-adjust dito. Ah, dito. Adjust mo talaga siguro to. Yan. Pwede naman siya ma-adjust. La-, napakalaki na makina. So sa rear niya, gumagamit pa to ng chain drive. At kita natin is napakakapal ng kanyang, uh, sprocket dito sa ulihan. Napakakapal.
Para naman sa other info, may fuel capacity ito na twenty-four liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa twenty-four point one eight kilometers per liter for city driving, at pag highway driving naman, aabot naman ang isang litro mo sa layo twenty-nine point two four kilometers per liter. Pero nakadepende pa rin yan guys sa bigat ng rider at sa road condition. Kung gusto mo malaman kung magkano nga ba ang cash price at hulugan ngayon sa motor na ito, alamin natin.
Naman sa presyo guys is, ayan, down payment niya is sixty-eight thousand one hundred eighty. At kung gusto niyo siya kuhain ng thirty-six months, may nine thousand nine hundred fifty-eight. Pero man yung kanyang cash price, three forty nine hundred. Yan.
Anong masasabi niyo mga ka-rider sa video natin ngayon? Maaari kayong magkomento dyan sa baba at paki-hit na rin ang subscribe button para lagi kayong updated at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga videos na i-upload ko dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa panonood. Para sa susunod na video, abangan.